Hi guys. Ting panood to na namo ron guys. Naa mi diri sa among gitrabahoan ron no. Digos. Libangon yun guys. Uban na guys oh. Ano kauban na guys, maestro. Lagi mga bulak diri guys, unsa ray color na mga saluyot, kamunggay, na mga lugbate. Ah, daghan kay diri guys. Klase ng mga bulak guys oh, nang udlot biyabas guys oh. Ano udlot sa biyabas guys? Ano siya? Lakaw ang kauban, malibang niya, libangon niya. Ah. Ang balik malibang niya siya daw. Ori na trabaho Digos. Ayun. Sige, pangalan ni maestro? Sige, pangalan tagyan eh. Sige, pangalan. Tagyan ni ba? Ah. Saudi di. Itor itor mo sa mga bulak guys ha. Grabe ang balay dako agi guys. Di di matabang grabe dako agi. Dako pa sa mga balay ni. Dako pa sa mga balay. O kato nga. Ano? Ito na mga bulak guys ha. Anong balay guys? Alit mga bulak guys ha. Grabe ang bulak oh. Mura ko ni. Sus. Kani ang pangalan na ni Red Green. Green nya red. Red green. Ano siya? Kaning bulak mo na siya kuan. Alagbati. Alagbati na guys. Eh, mo ni iring-iring. Iring-iring na guys. Ay, iring-iring. Eh, mo ni nindot bonsai yun so. Kung ano yung pangalan ni Christmas tree. Christmas tree na nito guys. Nindot mga ano guys. Mga balaya guys. Lakaw ang kauban guys. Ang kauban din lakaw. Biling yung helmet eh. Puro isa diri. Ano yung mga mani oh. Mani. Sabi. Ay, kamingaw ani eh. I'm lonely. I'm I'm alone. Ay, milaya guys dako agad. Dako pa sa balay ate. So, init kay pantig pangedto ra na mo guys. Maniudto na meron. Tig paniudto na ba gusla ng bitok sa kuntian guys. Nya, kaon tagdaghan para libang pagdaghan ba. Ana ra na siya. Kung gamay ra mong kunon, ah, gamay ra pud mailibang. Pero daghan, ah, daghan ilibang nimo. Ana ra na ako dali. Hmm.
Ah, guys, oh. Ako ra isa diri ron. Hmm, lakaw ang kauban ni man. Mana among i-trim guys oh, mana mga kana. Sagbuta na. Ano i-trim? Asa lang? Teka muna. Pwede bang pakinggan mo muna?
Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Huwag mo muna ako nasabayan, kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan. Oh. Paano pa sisimulan kung matatapos na? Masisisi mo ba kung napapagod na? Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa. Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili mo nang uunahin ko.
Sa Bigas guys, bawal kailangan magmasid ka.
Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo.
Bisag magtrabaho. Pantihan gid imong naong sa magtrabaho ka.
Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
Alam kong di ka na masaya sa akin, ano pang magagawa ko? Tanggapin ko na lamang ang lahat kung ikakatuwa mo.
Ay, mga mani guys oh.
Buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano na binubuo mo ngayon kasama ang ibang tao.
Ano ni mani? Mani ni siya. Murya.
Masakit sa akin, pero kailangan tiisin ng lahat. Sige, panalo ka na, wag mo na akong batuhin pa ng mga sumbat. Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo.
Kung ako talaga yung gusto mo. Basta ako ginawa ko ang lahat, di mo man nadama.
Minawa na.
Kahit kapalit nito'y pagpatak ng luha ko sa mata.
Bangon ya malintang.
Bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya. Ngayon alam ko nang malabo na nga tong maisalba.
Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo.
Lintang.
Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
Pinipilit ko naman na maging maayos ang lahat, ngunit parang hindi pa din sapat ang aking mga nagawa.
Kaya labas ng kauban ay malibang siguro.
Kaya tama na, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa.
Ora ang trabaho ni. Ah, dili mo nindot.
Hirap ng tiisin, alam kong wala nang pagtingin at nawala ng paglalambing.
Ano?
Kaya't relasyon hirap ng sagipin. Hindi na makakaya, malabo na dahil hindi na masaya. Di na matawag na akin ka, kaya palaging mag-iingat ka.
Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo.
Hindi minawa guys. Ako isa dire.
Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
Yaw ko na kauban.
Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo.
Ungir na kayo guys. Taas na kaya akong naong guys.
Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
Taas na kaya akong naong oh. Ungir na kayo. Nara ko sa Petron.
Hi guys, this is Yayo, your four twenty Soldiers All-Star Production. At for more upcoming tracks na ilalabas sa channel namin, don't forget to subscribe, like and share, at syempre, hit the notification bell.
Don't forget to subscribe.
Yan lang.
Yun lang. Ganun lang.
Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Wag mo muna ko nasabayan, kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan. Oh. Paano pa sisimulan kung matatapos na? Masisisi mo ba kung napapagod na? Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa. Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili mo nang uunahin ko. Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uuna.